Isang misteryo pa rin ngayon kung ano ang magiging wangis ng Gilas Pilipinas kapag inilabas na ang pinal na desisyon ni Head Coach Chot Reyes. Gayunpaman, meron na umanong ideya si dating Gilas shooting guard Larry Fonacier kung sino-sino ang maaaring mapabilang sa starting five ng pambansang koponan. May report si Rafael Bandayrel.
Bukas na ang deadline para sa pagsusumite ng Final twelve roster ng Gilas Pilipinas para sa darating na FIBA Basketball World Cup. Kaya naman, umuugong na sa social media ngayon ang kani-kaniyang mga seleksyon ng Gilas fans kung sino ang mga napupusuan nilang mapabilang dito. Pero kung si Gilas veteran sharpshooter Larry Fonacier ang tatanungin, ano naman kaya ang itsura ng kanyang starting lineup?
Clarkson, Scotty, June Mar, Dwight Ramos, and C J Perez. Well, I think, you know, Scotty, no, no-brainer. Um, you know, just how he performed, and he's complete, doesn't need the ball to, to, um, to be effective. I think Kai's important off the bench para hindi ma-foul trouble. And si June Mar to establish him early para magkakumpiyansa. And you know, the others, I think interchangeable naman kung sino yung mga wing na maganda yung laro. Um, kahit sino pwede ilagay ni Coach Chot doon.
Naniniwala rin si Fonacier na malayo ang mararating ng grupong ito sa naturang torneo.
If we win two games, di ba? Uh, we can, I think we can outperform. And the, the, um, you know, being held here in our home soil, that's a huge advantage for us. And actually, hindi kami nag-break. No? Buong Pilipinas yung, nag, yung nagdala into glory. No? So sama-sama tayo nagdala ng success dito.
Sa Biyernes na, magbubukas ang FIBA World Cup sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan. Sa kanilang unang pagsalang sa aksyon, makakatunggali ng Gilas ang bigating Dominican Republic squad na pangungunahan ni N B A All-Star Karl Anthony Towns. Susundan naman yan ng kanilang pagsagupa kontra Angola sa Linggo, August twenty-seven sa Smart Araneta Coliseum at Italy naman sa Martes, August twenty-nine sa parehong venue. Rafael Bandayrel, P T V Sports.